So hi guys, ngayon welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, magbibideo tayo ngayon ng mga grafted natin na bougainvillea. Ayan. Isa-isay natin yung mga grafted natin dito kasi medyo matagal-tagal na rin ang upload natin. Napakabihira na lang. <laughs> Ayan, para naman ano. Kasi guys, uh, maganda ngayon kasi nga pabulaklak yung mga bougainvillea. Ayan. Pabulaklak sila uli. Kaya papakita ko na lang sa inyo itong mga ano, grafted natin na bougainvillea. Ayan. Ito pala yung mga for sale pala guys. Ayan. Ito mga palabas pala yung bulaklak nila. Ayan. Para yung mga gustong mamili online, ayan, screenshot na lang nila or picturean, ganun. Ito mga naka-plant box to guys. Ayan. Tapos puro iba-ibang kulay. Multicolor pala to guys. Ayan. Isang plant box lang yun siya. Ayan. Medyo bagalan ko na lang para mas makita nila. Ayan, sakura. Mga may gusto ng sakura guys. Ayan. Ayan. Bukas pala may deliver kami ng Bulacan. Ayan. So, kung pag in-upload ko ito mamayang gabi, hindi na makakaabot kahit na ano. Kaya, yung iba guys sa Bulacan na lang. Ayan. Sa susunod na lang na biyahe. Ayan. Ito pa. Tricolor. Ayan, ganda ng kulay ng tricolor guys. Sa mga mahilig sa ano, purple. Ayan, purple yun. <laughs> Purple. Purple lang yung tawag namin sa purple. <laughs> Ito guys, palabas pa na yung mga bulaklak nito. Ayan o, maliliit pa lang. Palabas pa lang sila. Ayan. Ito talaga ang gusto kong kulay. Uh, violet and white. Kung meron lang sanang violet saka black, mas maganda yan. Kaya so white lang meron eh. Ayan. Tapos ito pa. Ayan, may mga gusto ng layer by layer, and layer dito, layer doon, tapos layer ulit, tapos layer ulit dito. Palabas pala yung bulaklak niya. Ang dami niyang bulaklak guys. Super dami. Ayan. Tapos yung may gusto ng fire opal, lemon yellow, uh, red wonder. Ayan, uh, meron po ulit na ano, yellow fantasy. Ang yellow fantasy guys is variegated. Ayan.
Tapos itong twenty-one Jewel natin na variegated na pink. Hindi ko sure. <laughs> Pink o peach. Ayan. Tapos ito. Ito sa pagkakalam ko ano to eh. Baby Bambino. Ayan. Itsura ng Baby Bambino. Hindi pa siya totally naka full bloom. Kasi maliliit pala yung bulaklak niya. Ayan. Tapos meron tayo ditong buttercup. Guys, ang dami naghahanap ito, buttercup. Sabi nila para siyang orchids. Kahit din si mama ito yung sinasabi niya na orchids. Mukha talaga siyang orchids. Ayan o. Masipag mamulaklak ang buttercup guys. Ah, uh, malalaki, ang ano lang niya kasi is malalaki yung blocks niya. Super laki. Pero ang sipag niya mamulaklak. Kasi kadalasan di ba guys, yung mga maliliit ang bulaklak, pati ang dahon niya masisipag mamulaklak. Pero yung buttercup maano siya guys. Masipag siya mamulaklak kahit na malaki ang bulaklak. Ang blocks niya, bulaklak tuloy. Ayan. Ito pa. Ito buttercup to guys. Hindi ko alam bakit parang may nagre-red. Ayun o. May red na nagpa... Mayroong part na nagre-red siya. Ayan. Pero ang alam ko buttercup din to. Hindi ko alam kung nag-mutate, ibang, or hindi talaga to buttercup. Kasi ngayon ko lang nakita yun guys. Oh. Kita nyo naman namumula-mula siya. Ayan. Tapos ito pa. Palabas pa lang kasi yung bulaklak niya guys. Siguro mas, mas maganda kasi mamili ng ganito na hindi pa naka full bloom. Para pagdating sa inyo is mamumulaklak na lang. Ayan. S S B. Ito pa guys. Hindi nagkakamali, S S B to. Ayan. Yung iba wala pang bulaklak. Ayan, tulad ito. Ito palabas pa lang. Super dami niyang bulaklak guys. So, pinutulan kasi dito ni mama. Para hindi sobrang haba. Ayan, kaya namulaklak siya sa baba. Kaya ganun din yung dapat gawin niyo sa mga bougainvillea guys is triman nyo. Ayan, tapos bidadari. Ayan. Ito, ang sabi niya sa bidadari, parang paro-paro. Pero hindi siya butterfly guys ah. Iba yung ano. Iba yung yellow butterfly, splash butterfly, iba yun. Ang pangalan to, ang variety nito is bidadari. Mukha lang, mukha din siyang paro-paro pag malayo. Ayan oh. Ayan siya. Ang daming bulaklak ng bidadari. Ayan. Tapos meron pa tayo dito, fire opal. Tapos may bridal white. Tapos may... Hindi ko sure. Parang tingin ko Rama, ano to eh. Rama variegated. Bridal white, Rama variegated. Saka fire opal. Tapos guys ito. Sa mga naghahanap ng pink patch dyan. Ayan, ang ganda ng pink patch.
Ayan ang kulay ng pink patch. Ah, uh, pag nagsama mo sila ng sakura, mapapansin mo kagad yung sakura. Para sa akin ah, mas gusto ko ang pink patch pagka ano, tag-init. Ayan. <laughs> Pagka ano siya, pag bagong bulaklak siya. Gusto gusto ko yung pink patch. Pero kung mas maliit kasi ang ano nito guys eh, mas maliit ang dahon ng pink patch. Pati ang bracts. Ay hindi, mas maliit ang bracts pala ng ano, sakura compare sa ano, sa pink patch. Mas medyo malalaki tong pink patch. Tapos mas buhay yung pagka-pink niya compare sa sakura. Pero maganda, makapareha sila maganda guys. Pink patch, sakura, yan, baby bambino, Pink Panther Taiwan, White Panther Taiwan, yan mga magandang variety talaga. Ayan pa. Tapos yung ano, family ng opal, ang ganda rin. Yun yung mga madalas kasi talagang hinahanap. Ayan o. Ayun guys, tingnan niyo yung pink patch. Ang ganda. Ay, pero alam ko may may-ari na to eh. Ayan na to, sa lahat na to kay, ayan guys, may pangalan. Lumbo. Ayan kay sir. Kay Sir Lumbo. Ayan. Nakuha niya na pala to. Kaya pala may tag na. Nakalimutan ko. Ito pa pala yung isa. Ito, nakuha na rin to ni sir. Ito ang tatlong layer. Ayan. Pabulaklak pa lang sila guys. Ayan, gustong gusto to ni sir. Maganda to sa ano. Kasi uh, ang ganda ng pagkakadesign daw. Tatlong layer talaga. Tapos multicolor pa. Ayan. Meron pa tayo dito guys. Ito may mga bagong tanim kasi si mama eh. Ayan. Dahil may mga O G T dito, ayan, marami nagagawa si mama. Ito pa. Ayan. Ito ang alam ko meron na naka-reserve itong dalawa. Pero wala pang down. Ayan. So kung anong ano guys, paunahan na lang. Ayan. Mag-message kayo agad guys. Para malaman niyo yung price niya. Ayan. Baby Bambino guys. Ayun ang Baby Bambino. Ito ang alam ko, Pink Panther Taiwan to. Ay, hindi. Baby Bambino din nata. Oo, Baby Bambino din siya. Tapos meron siyang ano, White Panther. Ito yung White Panther Taiwan. Tapos ito yung Pink. Pink Panther Taiwan. Sipag niya mamulaklak. Dahil bulaklak talaga guys. Pink Panther Taiwan, White Panther, Baby Bambino. Yan ang mga sisipag mamulaklak. Pink Patch, uh, Sakura Belican, yan. Pati tayo, meron tayo dito mother plant ng Nescafe. So yan, hindi siya for sale. <laughs> Kasi mother plant. Pinakita ko lang na ang dami niyang palabas na bulaklak ko. Hindi pa siya naka full bloom. Gusto ko na ipakita. Ayan.
Tapos meron pa tayong malaking ano dito, ah, pink patch. So ayan yung may mga gusto ng pink patch. Kunin nyo na to. Habang pabulaklak pa lang. Ayan siya. Ayan. Tapos meron tayo ulit ditong purple. Ayan. Purple. <laughs> So ayan, nakuha ko lang kasi yung purple guys na word sa mga tropa ko. Kasi may hilig din sila sa ano, violet or purple. Ayan. At ito ako nasanay na sa kulay na purple. Ayan. Meron pa tayo dito. Ayan oh. Ang daming bulaklak guys. I-screenshot nyo na to. Kuha ko lang sa inyo. Ayan. Ah, uh, Pink Panther Taiwan saka White Panther Taiwan. Ayan. Yung bidadari dito guys na last last week is ang daming bulaklak. Ngayon napalitan na ng bago. Ang dami na naman palabas na bago. Kasi natriman siya. Ayan guys, oh. Siguro within three to five days, lalabas na uli yan. Mas makikita nyo na yung bulaklak niya. Pati rin to. Ayan. Yung mga malalapit guys na gusto mag walk-in, ayan. Ang address natin is ano, Purok tres, uh, Macupit, Nagbayan, Castillejos, Zambales. Kasi ang dami pa rin nag-ano guys. Ang dami pa rin naliligaw or hindi alam tong address dito. So mas okay siguro kung sabihin ko na lang. Ayan. Purok tres, uh, Macupit, Nagbayan, Castillejos, Zambales. Ayan siya. Itong mga to, ito may may-ari na nito. May may-ari na nito. Meron na rin may-ari ito. Ang swerte ni ma'am na napili niya to. Ang ganda. Ang daming bulaklak talaga hanggang ngayon. Hindi sila humihinto. Tapos ito pa, uh, Sakura. Pero sa pagkakalam ko, meron natin dito may may-ari na. Either ito yata or ito. Hindi ko na maalala. Ay, oo. Ito rin. Ito siya, may tag siya. Ayan, kay Sir Lumbo pa rin. Ayan. Ayan. Sakura. Isa lang guys. Ito isa, wala pang may-ari. Kung ako sa inyo, i-mine nyo na yan. Bilhin nyo na. Then, pag-usapan natin yung ano, paano na i-deliver ganun. Kung nasa Maynila kayo, nasa Laguna, part ng Metro Manila, yun. <laughs> So, ayan. May tumawag guys, so na-stop yung video. Ayan, tuloy natin dito. Ipapakita ko lang naman itong mga grafted na bougainvillea guys. Ayan. Ayan. Red apple. Nawala guys, meron kami isang variety dito na nawala. Na gustong gusto ko yung red albino. Hindi ko na ano, namatay kasi yung mother plant namin. So naghahanap ako ng red albino dito, nawala na. Ang guys, ang ganda ng mother plant namin ng ano, Yellow Fantasy. Ang daming bulaklak saka ano, ang kapal-kapal. Grafted lang yan guys, hindi yan rooted. Pero ganyan siya kakapal. Ayan pa. Iikot ko na lang kayo. Ayan.
Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ito pa, baby bambino, I guess. Tingin ko baby bambino. So ayan, meron din dito sold out pala. <coughs> Ayan. Ayan siya. Palabas pala yung bulaklak. Ayan, ito pa.
Oo. Pabili nga ako ng isa pang flashlight. Ang flashlight ko dito, liwanag na yung
Mm.
solar.
Ayan siya guys. So ayan, yun lang muna siguro sa video natin na to. Then mag-isip ako ulit na pwede natin i-video or i-content. And kita-kits tayo ulit sa susunod na video guys. Bye bye.